Ginisa ni dating P N P Chief Senador Ronald Bato Dela Rosa ang mga opisyal ng Bonifacio, Misamis Occidental matapos na isnabin ng mga ito ang tawag ng kasalukuyang P N P Chief Benjamin Acorda Junior Sa isinagawang pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pinamumunuan ni Dela Rosa, sinabi ng abogado ng sinuspinde na si Mayor Samson Dumanjug at Vice Mayor Evelyn Dumanjug na kanyang tinawagan si P N P Chief Acorda matapos na mapag-alaman na may paglabag na ginawa ang mga pulis sa pagpapatupad ng suspension order kay Mayor Dumanjug. Pumunta niya sa police station ng Bonifacio ang abogado para kausapin ni P N P Chief ang hepe na si Police Major Richard Sumagang, subalit walang hepe sa istasyon ng pulis at tanging ang deputy nito na si Police Captain Mark Albert Bienes ang naroon. Matapos bumaba sa ikalawang palapag si Bienes, nilapitan ng abogado ang deputy chief at sinabi na kakausapin siya ni P N P Chief. Sa halip na sagutin, muling umakyat si Bienes sa ikalawang palapag at maging yung dalawang pulis sa ibaba ay umakyat na rin upang maiwasan na sagutin ang tawag ni P N P Chief mula sa abogado ni Mayor Dumanjug. Kinumpirma naman ito ni P N P Chief Acorda kaya agad aniya siya nagpatawag ng investigasyon ukol dito. Nagalit dito ang dating P N P Chief na si Senador Dela Rosa na kung sa kanya aniya ginawa ito ay tiyak na pupunta siya agad sa Misamis Occidental at pagsisipain ang mga naturang pulis. Iginiit pa ni Dela Rosa na tila ang loyalty ng mga pulis ay nasa lokal na lalawigan ng Misamis Occidental sa halip sa kanilang P N P chief, samantalang itong kanilang sahod ay nanggagaling sa P N P. Mas lalo nag-init ang ulo ni Dela Rosa matapos na idahilan itong si Bienes na pinagbabawal sila na magsalita kaya hindi sinagot ang P N P chief dahil may nakatalaga na tagapagsalita sa naturang insidente. Giit ni Bato, hindi media kundi ang boss ng P N P chief na si Acorda ang nasa linya ng telepono na dapat na agad sinagot ang tawag nito. Ipinagtanggol naman ni Senadora Cynthia Villar ang mga pulis na baka kaya hindi sinagot dahil hindi naniniwala ang mga pulis na ang nasa linya ay si P N P chief dahil mula sa abogado ng kalaban nagmula ang naturang tawag. Ako si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.